May isang punto na hindi mo pa natutukoy. Isang bagay na palaging nasa harap mo, ngunit nakabalot sa katahimikan, sa usok, sa isang uri ng belo na hindi kailanman ganap na napunit. Ang puntong ito ay isang lihim. Hindi basta lihim, kundi isang lihim na pulsante na parang may buhay, nasusunog mula sa loob, na parang bawat tibok ng puso ay paalala na may nakatagong bagay, nakasara, ipinagbabawal na lumabas ng walang mga kahihinatnan. Naramdaman mo na ba ang bigat na ito? Ang kakaibang presyon na tila dumadaan sa iyong dibdib, kahit na nagkukunwari kang walang mali. Ang lihim na ito ay hindi lamang isang alaala. Hindi ito basta isang nakalimutang kaisipan. Ito ay parang isang tahimik na kasunduan na umuukit sa iyong buhay nang hindi mo naiintindihan kung bakit. At dito nagsisimula ang katotohanan na hindi mo pa naglakas ng loob na harapin, may ilang taong nagdala ng lihim na ito bago ka. Isang tao ang tumanggap nito na parang tumatanggap ng isang hatol. At, hindi mo namamalayan, ikaw ay nahawakan ng pamana na ito na hindi nakikita, na parang ang apoy na nagsunog dito ay sumabog at humalo sa loob mo. Ang taong iyon ay hindi pumili. O marahil siya'y pumili, ngunit hindi alam ang lawak ng kanyang tinatanggap. Naglakad siya sa lihim na ito na parang naglalakad na may nag-aapoy na bato sa mga kamay, hindi makabitaw, hindi maipakita. At sa bawat araw na lumilipas, ang apoy ay sumisira, ngunit nagbibigay din ng buhay sa isang mas malaking bagay, ang katiyakan na, sa isang sandali, ang lihim ay sasabog. Nararamdaman mong malapit na ang pagsabog na ito. Hindi ito basta metapora. Napapansin mo ang mga senyales, ang mga kakaibang panaginip, mga pagkakataon na tila nagkataon pero hindi, ang biglang pagkakaroon ng hindi komportable sa harap ng mga tiyak na salita, tiyak na lugar, tiyak na tingin. Parang lahat ay nag-aayos upang pilitin ang pagbubunyag. At dito kailangan mong maging mapagbantay, hindi lamang ito kanyang lihim. Dala niya ang paunang apoy. Ngunit dala mo ang echo, ang reverberasyon, ang bahagi ng hindi nakikita na naipasa hanggang sa umabot sa iyong panahon. Hindi mo ba kailanman natanong kung bakit ang ilang sakit ay tila mas malaki kaysa sa dapat? Bakit ang ilang takot ay walang lohikal na paliwanag? Bakit ang ilang katahimikan ay mas mabigat kaysa sa kahit anong salita? Ang sagot ay nasa lihim na nag-aapoy sa kanya. At ngayon ay malapit nang umapoy sa iyo. Kung ito ay nakaapekto na sa iyo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Dahil ang iyong mapapansin mula rito ay hindi lamang isang malayong kwento. Ito ay ang salamin ng isang bagay na nararamdaman mo na sa iyong sariling balat, na parang isinulat na sa iyong kaluluwa bago mo pa pangalanan ang damdaming ito. At kapag lumago ang kamalayang ito, ikaw ay mapapansin, ang lihim ay hindi isang bagay, hindi isang nakatagong salita, hindi isang ipinagbabawal na kilos. Ang lihim ay buhay.
Ito ay bumubulusok, kumikilos, kumukuha ng lakas mula sa mga katahimikan at lumalaki sa mga anino. At habang patuloy mong sinusubukang baliwalain ito, mas nakakahanap ito ng mga paraan upang tawagan ang iyong pansin. Kaya naman nararamdaman mo ang bigat na hindi mo maipaliwanag. Kaya naman, sa ilang mga pagkakataon, nakakaramdam ka na parang may bagay na puputok ng walang babala. Ang pagputok na iyon ay hindi maiiwasan. Ngunit bago ang pagsabog, naroon ang bulong. Isang tawag na halos hindi marinig, ngunit matigas ang ulo. At kung narito ka, binabasa ang mga salitang ito, dahil ang tawag na ito ay nahanap ka na. Ngayon sabihin mo sa akin, naramdaman mo na ba ang bulong na ito, ang kakaibang presensya na patuloy na lumalapit, kahit na sinusubukan mong iwasan? Alam mo ba kung ano ang mas nakakatakot? Hindi ang lihim mismo. Ito ang paraan kung paano ito umuugat sa pinakapayak na mga kilos, sa mga pinakakaraniwang pag-isip, nang hindi mo namamalayan. Nandyan ito kapag nararamdaman mo ang bigat sa dibdib ng walang malinaw na dahilan. Nandyan ito kapag nahihirapan ka sa isang desisyon na tila simple. Nandyan ito kapag nanahimik ka, kahit na marami kang gustong sabihin. At iniisip mo lang na ito ay kawalang katiyakan, pagod, o hiya. Ngunit hindi ito. Ito ang etyo ng apoy na ipinasa sa iyo. Alam ng taong iyon na may dala ng lihim na ito. Sinubukan niyang magtago, sinubukan niyang mamuhay ng normal, pero hindi na naging normal ang buhay simula nang naipasa ang lihim. Ngumiti siya sa ilang araw, pero ang mga mata niya ang nagbubunyag. Naglalakad siya sa gitna ng mga tao, pero ang katawan niya ay tila may dalang hindi nakikitang anino. At ganito rin ang iyong nararamdaman paminsan-minsan. Parang lahat ay maayos sa labas, pero sa loob ay may kumikilos, humihingi ng pansin. Napansin mo na ba na may mga tao na tila nakakaramdam ng bigat na ito sa iyo, kahit hindi mo ito sinasabi? Tumingin sila ng iba, parang nakikita ang isang nakatagong palatandaan, isang marka na hindi maipaliwanag. Marahil ito ay dahil ang lihim ay hindi lamang individual. Parang isang larangan ng enerhiya na umaabot lampas sa katawan, lampas sa oras, lampas sa lohika. At narito ang katotohanan na nagsisimulang magpahayag, ang lihim ay hindi kailanman ganap na sa kanya. Siya ay naging tagapangalaga lamang ng isang bagay na umiiral na bago pa man, matagal na noong nakaraan. At ngayon, sa isang paraan, ikaw rin ay naging tagapangalaga. Ngunit mayroong pagkakaiba. Naniniwala siya na ang lihim ay isang walang katapusang pasanin, isang bilangguan na walang labasan. Ikaw, sa kabaligtaran, ay nasa harap ng pagkakataong makita ang isang bagay na hindi niya nakuha. Makita na ang pagsabog ay hindi nangangahulugan ng pagkasira, kundi ng pagpapalaya. Nakakatawang isipin ito, hindi ba? Dahil takot ka sa pagsabog, takot sa pagbubunyag, takot sa epekto na darating. Ngunit marahil ang tinatawag mong takot ay salamin lamang ng bagay na hindi mo pa alam.
Marahil ang pagsabog na ito ay ang paglipol ng belo, ang pagkawasak ng ilusyon, ang sandali na ang katotohanan ay hindi na maitatago. At kung nandito ka, binabasa ang mga salitang ito, ito ay dahil natapos na ang panahon ng paghihintay. Ipinrepare ka kahit hindi mo ito namamalayan. Ipinatahak ka patungo dito kahit hindi mo ito naiintindihan. At ngayon, kahit gaano ka pa man subukang iwasan, ang lihim ay malapit nang ipakita sa iyo. Nararamdaman mo ba ito? Ang pakiramdam na may isang bagay na mas malaki sa iyo ang malapit nang mangyari. Parang may isang hindi nakikitang bilang na papalapit sa sandali na ang lahat ay magsasama-sama. Ito ang simula ng pagbubunyag. Nasigit man ito, sa kabila ng takot, mapapansin mong palaging may nakatagong layunin sa apoy na ito. May isang sandali na ang katahimikan ay nagiging di makatiis. Naranasan mo na ito. Walang pakialam kung napapaligiran ka ng mga boses, ingay at galaw. Sa loob, ang katahimikan ay nagiging napakalakas. Ang katahimikan na ito ang lugar kung saan humihinga ang lihim. Dito ito lumalaki, sa pagitan ng mga pahinga, sa pagitan ng mga salitang hindi nasasabi, sa pagitan ng mga pag-isip na pinapaglayo mo. Ngunit kahit anong pilit mo itong ilayo, alam mo, ang katahimikan ay palaging bumabalik. At ang dala nito ay hindi lamang kawalang silong. Dala nito ang mga alaala na hindi iyo, mga sakit na tila nagmumula sa ibang panahon, mga senyales na hindi umaangkop sa iyong kwento, ngunit may bigat na parang bahagi ito ng iyong kwento. Ito ang pinakamalakas na katangian ng lihim, ito ay lumalampas sa henerasyon, lumalampas sa mga maalala na may kamalayan. Hindi lamang ito pag-aari ng nakaraan, ito ay sumasaklaw sa kasalukuyan. Nararamdaman mo na ba ito, hindi ba? Isang emosyon na lumalabas ng walang dahilan, isang pagkabalisa na hindi kasya sa sandaling lumitaw ito. Parang ang buhay ay nahihinto sa isang bagay na hindi maipaliwanag. At ang pagkaantala na ito ay ang lihim na nagpapakita, humihingi na makilala. Ang naunang tagapangalaga ay hindi nakatiis sa katahimikan na ito. Sinubukan niyang punan ito ng mga pagkaabala, ng mga walang saysay na relasyon, ng mga tagumpay na hindi nagpapagaling sa ugat ng sakit. Ngunit walang anuman ang sapat. Nandyan pa rin ang lihim, kumikilos, tumatawag, naglalagablab. At ngayon napapansin mong may katulad kang nararanasan. Naghahanap ka ng mga sagot, ngunit madalas ang mga tanong ay mas malaki kaysa sayo. Sinusubukan mong magpatuloy, ngunit may isang bagay na di nakikita ang patuloy na humihila sa iyo pabalik. Ang siklo na ito ay hindi kahinaan mo. Ito ay direktang epekto ng apoy na nailipat. Ngunit mayroong isang bagay na nagbibigay diin sa iyo mula sa kanya. Hindi ka tinawag lamang upang tiisin. Tinawag ka upang magbago.
Ang paparating na pagsabog ay maaaring nakakatakot. Ngunit paano kung ito ang susi upang masira ang siklo na ito? At kung ang lahat ng kinatakutan mong mawala ay, sa katunayan, ang mga bagay na kailangan maglaho upang makita mo kung sino ka talagang tunay? Kailangan mong isaalang-alang ang posibilidad na ito, ang lihim ay hindi lamang sumpa. Ito rin ay isang portal. Isang portal patungo sa isang lugar sa iyo na hindi kailanman maaabot sa ibang paraan. Isipin mo lang sandali. Kung hindi kailanman umiral ang lihim na ito, marahil ay nagdala ka ng isang karaniwang buhay, mababaw, hindi konektado sa isang mas malaking bagay. Ngunit dahil sa kanyang pag-iral, naitulak ka sa gilid ng bangin, sa puntong wala ng pagbabalik. At dito nagsisimula ang kaalaman. Marahil ang lihim ang daan kung saan makikita mo ang katotohanan tungkol sa sarili mo. Marahil ang sa tingin mong pasan ay, sa realidad, isang tawag upang magising. Napag-isipan mo na ba na maaari itong eksaktong iyon? Na ang lahat ng pinagdaanan mo hanggang dito ay hindi aksidente, kundi paghahanda. Kung ito ay may kabuluhan sa iyo hanggang ngayon, sumulat ng I dito sa ibaba. Dahil mula rito, ang pagbubunyag ay tiyak na lalalim. At kapag ito ay dumating, wala nang magiging katulad ng dati. May isang detalye na maaaring hindi mo pinapayagang makita, ang lihim ay hindi lamang umabot sa kanyang buhay, kundi hinubog ang mga daan sa paligid. Ang bawat desisyon na tila malaya ay, sa ilang mga paraan, konektado sa nakatagong presensya ng apoy na ito. At ngayon, napapansin mong nangyayari rin ito sa iyo. Ilang beses mo nang akalaing nagdesisyon ka para sa iyong sarili, ngunit kalaunan ay napagtanto mong may mas malakas na puwersa na nagtutulak sa iyo sa gastusin yon. Ilang beses kang naniwala sa mga pagkakataon, hanggang sa mapansin mong mga palatandaan na nakatago. Ito ang larangan ng lihim. Hindi lamang ito kumikilos sa loob, kundi kumikilos din sa labas, ginagabayan ang mga pagkikita, inaalis ang mga tao, lumilikha ng mga pagkakataon na tila nagkataon. Ngunit walang bagay na nagkataon. Lahat ay nalulubog sa parehong hindi nakikitang lambat. At nararamdaman mo na wala kang ganap na kontrol. Nakakainis, di ba? Palagi mong ipinagkatiwala na makakapili ka, na maaari mong itakda ang iyong kwento gamit ang sarili mong mga kamay. Ngunit ang lihim ay nagpapakita na mayroong mas malalim na kwento na kumikilos sa ilalim ng ibabaw. Alam din ito niya. Dahil dito, madalas siyang nagagalit sa kapalaran. Nagtatanong siya, bakit ako? Bakit ako ang may dalang ito? At ikaw, sa iyong pananahimik, ay nagtanong din ng pareho. Ngunit narito ang isang bagay na nagbabago sa lahat, ang lihim ay hindi basta-basta napipili.
Hindi ito nakasalalay sa sinumang tao. Ito ay nahahayag lamang sa mga may kakayahang tiisin ang paglalahad at baguhin ito. At dito mo sisimulang mapansin ang isang bagay na marahil ay hindi mo kailanman isinasaalang-alang, ang mismo nitong bigat ay patunay ng iyong lakas. Kung ito ay mas magaan, hindi ito mapapalitan sa iyo. Kung ito ay walang halaga, hindi ka makararating dito. Kung ito ay sadyang pagkasira, tapos na sana ito matagal na. Ang lihim ay hindi dumating upang sirain ka. Dumating ito upang bumuo. Dumating ito upang gisingin ang isang pananaw na tanging maaaring ipanganak kapag ang lahat sa paligid ay tila gumuho. Napansin mo bang sa iyong mga pinakamadilim na sandali, lumilitaw din ang pinakamalinaw na pananaw? Para bang ang sakit ay nagbubukas ng mga pintuan na hindi kailanman magbubukas ang daan. At ito ang tunay na kalikasan ng apoy, kainin ang hindi totoo upang ipakita ang totoo. Marahil kaya nagkaroon ka ng takot na mawala. Ngunit ang mawawala ay hindi kung sino ka. Ito ay simpleng balat. Ito ay simpleng disguises. Ito ay simpleng mga bagay na hindi kailanman ikaw ng totoo. At alam ito ng lihim. Palagi itong alam. Hindi ito narito upang sirain ang iyong pagkatao. Narito ito upang ipakita ang iyong pagkatao. Naiintindihan mo na ba ngayon? Ang tila sumpa ay maaaring, sa katunayan, ang pinakamalaking pagkakataon para sa kalayaan. At kapag dumating ang pagsabog, dahil ito ay darating, hindi ka mawawaksi. Ikaw ay mahahayag. Naranasan mo na ba ang katulad nito? Ikwento mo sa mga komento. Nakarating ka na dito. At ito ay maraming nagsasabi tungkol sa iyo. Hindi lahat ay kayang manatili sa harap ng isang lihim na nagpapainit. Hindi lahat ay kayang tumingin sa loob kapag ang katahimikan ay sumisigaw. Hindi lahat ay may lakas ng loob na manatili sa apoy ng hindi tumatakas. Ngunit ikaw ay nanatili. Nakinig ka. Sa anumang paraan, nakilala mo sa bawat salita ang isang etyo ng mga bagay na palaging nasa iyo. Ito na ang punto kung saan nagsisimulang mag-alin ang lahat. Hindi dahil kumpleto ang mga sagot, kundi dahil napagtanto mo ang isang mahalagang bagay, ang lihim ay hindi kaaway. Ito ay paanyaya. Ito ay daan. Ito ang hangganan sa pagitan ng kung sino ang inakala mong ikaw at kung sino ang malapit mo nang matutuklasan. At marahil ramdam mo na ito ngayon. Parang ang isang bahagi mo, nakatago sa loob ng maraming taon, ay nagsisimulang huminga sa kauna-unahang pagkakataon. Parang ang mga panloob na buhol ay nagsisimulang magluwag, hindi dahil may gumagawa para sa iyo, kundi dahil pinahintulutan mong tumingin gamit ang ibang mga mata. Dito nagsisimulang magbago ang bigat.
Ang tila sumpa ay nahahayag bilang daan. Ang tila hatol ay nahahayag bilang simula. At nauunawaan mo na ang pagsabog na darating ay hindi para wasakin ka. Ito ay para palayain ka. Palagi mong daladala ang pakiramdam na ikaw ay nakagapos sa isang bagay na hindi nakikita. Ngayon alam mo na kung ano yon. Ngayon nagagawa mo ng pangalanan ito. Ngayon napagtanto mo na hindi ito iyong kahinaan, ito ay isang tawag. At kapag ang tawag ay nakatagpo ng taong makikinig, lahat ay nagiging iba. Ang buhay ay nagbabago ng direksyon. Ang mga pagpili ay nagbabago ng tono. Ang sakit ay nagbabago ng kahulugan. Nagsisimula kang makita ang dati ay anino lamang. Nagsisimula kang kilalanin na hindi ka nag-iisa, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang apoy na ito, kahit gaano ito kakaiba, ay kasama. Hindi ka nito iniwan. Naghintay lamang ito ng tamang panahon para harapin mo ito. At hinarap mo na. Ngayon, wala nang balik. Hindi na ito tungkol sa dalahin, ito ay tungkol sa pagtanggap. Hindi na ito tungkol sa pagtiis, ito ay tungkol sa pagbabagong anyo. Hindi na ito tungkol sa takot, ito ay tungkol sa pag-unawa. Pag-unawa. Ang salitang ito ay bumabalik bilang susi sa bawat layer. Pag-unawa na walang nangyari na walang dahilan. Pag-unawa na kahit ang sakit ay may kabuluhan. Pag-unawa na kahit ang mga katahimikan ay wika. Pag-unawa na kahit ang mga takot ay nagsisilbing kompas. Nakita mo na ba? Ang lihim ay hindi nagtapon ng iyong buhay. Ito ay humubog sa iyong sensitibidad. Ginawa ka niyang isang tao na kayang madama ang mga hindi nakikita, makinig sa mga hindi marinig, at matanaw ang mga bagay na lampas sa kaalaman ng marami. At yan ang tiyak na pananaw na magiging gabay mo mula dito pasulong. Ito ang magiging liwanag sa mga madilim na araw. Ito ang magiging lakas kapag tila bumabagsak ang mundo. Ito ang patunay na hindi ka nagdadala ng sumpa, kundi ng layunin. Marahil ang tinawag mong pagsabog ay simpleng sandali kung saan ikaw ay sa wakas ay tumatanggap ng katotohanan, ikaw ay isinilang upang tumawid sa apoy na ito. Hindi para masunog dito, kundi upang lumiwanag sa pamamagitan nito. At ang lahat ng ito ay nagbabago ng lahat. Dahil mula ngayon, bawat hakbang na iyong gawin ay hindi na lamang basta pag-survive. Ito ay magiging pahayag. Ito ay magiging kalayaan. Ito ay ang pagsilang ng kung sino ka talagang palagi, ngunit hindi mo nakikita. Naiintindihan mo ba ang lalim nito? Naiintindihan mo bang bawat sakit, bawat katahimikan, bawat bigat, ay naghahanda sa iyo para sa sandaling ito? Kung ito ay tunay na umantig sa iyo, mag-iwan ng komento, kailangan ko itong marinig. At huwag tumigil dito. Ito ay simula pa lamang ng isang paglalakbay na mas malalim. Napansin mo na ang presensya ng apoy. Sa susunod na hakbang, mauunawaan mo ang pinagmulan. At kapag nakita mo ang pinagmulan, walang magiging kapareho. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng pag-isip, ang susunod ay haharapin ka at babaguhin ka. Sige na.